Morning, Master.
Hello, good morning, tay. Dito ka, tay. Parang maiksing-maiksi yung ano ah.
Uh, dati yung uh, femur, femur tayo, bone. Uh, femur.
Femur bone, sira.
Uh, dati ito yung napunta ko rito.
Saan? Eh, parang pamilya.
Kailan kayo dati?
Tagal na yun, alam mo.
Mga
two thousand twenty-two, no?
two thousand five ata yun.
Mm. Galing na to si sir dati.
Tayo na. Saka dito, pa-adjust ko. Pumasok dito.
Mm. Pero kumusta na kayo? Kumusta kayo nung unang ano ko?
Oo, oo, okay na naman ito. Saka yung uh, buto ito kuma, uh, na hindi dati nung naka, naka, nakaluwa.
Nakalihis? Ah, nakalu nakaluwa.
Ngayon, oo, na, ngayon, kumumpa naman konti.
Okay. Pero, tingnan natin, kailan ko, kailan ko ba kayo nakita dati? Kailan kayo nagpa-treatment dati?
Ito, uh, titignan ko na sandali. Ito.
Sige, may picture kayo yata eh. twenty twenty-two nga.
Mm-hmm.
twenty twenty-two. October. Ayan, bibinigyan kayo ng schedule.
Oo, oo, hindi wala.
Ayan, eight, eight pa ako nun eh.
Oo. Ah, uh, nang, linggo pa, linggo pa yun, na master.
Ah, September. Oo, September. Ayan, binigyan siya ng schedule. September twenty, September five, twenty twenty-two. Ayan, oh. Master Marco Massage. Okay. Tapos, yan na, nakasalpak na sa YouTube nung mga ano. Okay, sir. Pero kumusta yung, yun nga, kumusta yung adjustment mo noon?
Okay naman. Eh, pero yung iba, nagbalik yung, so yung umiso baka yung bigat.
Okay naman. Nag, alam nyo, tay, siyempre hindi na natin maiwasan.
Oo, okay. Oo nga.
Talagang umiidad tayo eh.
Oo.
Paedad talaga tayo. Wala naman talaga makakatakas.
Oo nga, wala, wala, oo nga, pataas lang din po, oo.
Mahirap kasi pag uh, huminto yung edad natin, ibig sabihin,
Ah, oo nga, oo nga. Oo nga, mas maganda yung <laughs> dire-diretso.
<laughs> dire-diretso.
Master, dito lang, adjust ko lang dito.
Ngayon, ano yung inintay?
Master ko, oo, sa, oo.
Tuhod nyo. Masahin tuhod nyo. Roy, ay wala pala. Higa ka, tay.
Oo, sa, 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 sa kakain ko lang dito para mawala yung gout, no?
Sige. May gout kayo? Hindi, hindi naman.
Wala, wala, wala namang gout.
Ano sabi niyong gout?
Hindi, hindi parang yung, uh, yung uh, sakit sa...
Ah, okay. Kala ko. Hindi ka agad nawawala yung gout sa ano, sa hilot.
Eh, hindi, hindi. Wala, wala akong gout.
Okay. Kala ko ito namakain ng gout eh.
Eh, kay tatay. Masadya na rin yung tsinelas niya.
Oo. Teknik yan eh. Ito kasi na ano to yung, yung ano niya rito, sira na.
Di, sinabi mo, pakikain mo yung, pakitaas mo yung, para hindi ka maglalakad ng, uh, pinataas.
Pwede, ang laking bagay. Kahit pa paano nag-balance yung.
Oo. Ano ba yung dati?
Eh, kay, nung dati kasi, mali, walang, walang teknik eh.
Oo. Oo.
Ganun-ganon si tatay.
Para kang robot to.
Eh, anong mangyayari nun? Siyempre, katagalan.
Saka, saka ano, para, para yung katawan ko, otso, hindi ba sabi mo, otso yung katawan mo tayo, dati?
Mm. Ayan oh. O, di nilagyan niya ng pills.
Oo.
Okay lang kayo dyan.
Oo.
Sumasakit siya. Pitikin natin.
Oo, para ma-adjust.
Relax lang. Huwag lalabanan. Yan, isa pa. Mm, one more. Mm, thank you. Sometimes when this broke your heart. Kahit pa paano tayo, haplos-haplos nyo na ng pau to, ha?
Opo. Yung iniuplos ko yung dati yung Omega. <laughs> Opo na.
Pau, pau tayo. Walang aw sa pau.
Oo.
Baby pa eh.
Ah, ay.
Medyo pasumpong-sumpong pa yung ano eh.
Ah, kaya nga alam ko, akala ko meron kayong guys sa sa pa sa Pampanga, <laughs> akala ko.
Throwback yun, throwback. Ito kasi yung ano namin eh.
Yung
Yung date na ano, pinost namin nun ganito.
Ah, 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 throwback ba yun?
Kasi nun, alam ko magbe-birthday yung anak ko nun eh.
<laughs>
Throwback yan, throwback Thursday.
Ah, throwback yung na na nakita kaya ko na.
I thought it's gonna be with you. I want to hold you. Hindi na talaga natin tayo maiiwasan yung mga pagsakit ng ano eh, ng mga katawan natin. Kasi kahit papaano may imbalance pa rin kayo. Sa tagal ng paano. Pero kahit papaano, dalawang taon bago kayo bumisita sa akin ulit. Ma- ma-review ko nga ulit tayo, siyempre, tagal na eh. Ano nangyari uli sa ano nyo? Anong nangyari sa inyo dati?
Umaikli ito ako.
Anong nangyari sa inyo dati? O inborn?
Walang hindi.
Na minsan nakalimutan ko na eh.
Akala akala ko osteoporosis ata yung dati, hindi ko alam hindi ko alam kung sa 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 X-ray yata yung pel yung oo, oo.
Sa buto. Yung pelvis yung lumiit talaga. Okay. Pero kailan nangyari sa inyo yan?
Almost kaya na siguro yung pandemic pa yun yung
Pero pantay, pantay kayo nun. Pantay kayo.
Oo.
Hindi nung na, bago lumiit yung paa nyo. Bago siya lumiit. Pantay ba kayo maglakad nun? Hindi ko na ma-review kasi matagal na eh.
Oo.
Medyo nakakalimutan ko sa dami nung...
Oo. Oo, tama. Nag nagtatrabaho po ako sa San Miguel, okey pa.
Okay pa kayo nun.
Oo.
Tagilid ka tay. So paano? Planchahin natin yung ano mo. Balakang mo. Baliktad. Ito ang naka... Yan. Kabilang side tay. Okay, dapa kayo tay. Salamin nyo tay.
Salamin niyo po yung salamin po.
Baka makalimutan eh. Tignan nyo kung okay lang kayo nakadapa.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa
Yan. Okay lang kayo nakadapa.
Okey lang.
Ibaba niyo po yung kamay niyo.
Papamassage ko yung balakang nyo.
Sige po.
Yan. Hindi kayo nahirapan huminga. Yan. Ayos yung katawan nyo. Uy, massage mo yung likod ni tatay. Okay lang kayo dyan?
Oo.
O hindi kayo komportable?
Hindi, okey lang. Okey.
Yeah. Yan, komportable na kayo?
Yan, yan.
Okay, sige. Sige, kaya lang.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Kasi yung balakang nyo.
Taas niyo po yung balakang niyo, tay.
Okay. Wala naman kayo sakit sa puso, di ba?
Ay, wala.
Relax lang tayo. Inhale. Exhale. Thank you. Diyan lang muna kayo, tay.
Hiramin ko po.
Okay, sige tayo, upo kayo. Sige nga, testingin nyo nga kung anong mas maganda ngayon. Sinelas kayo. Isunod nyo yung sinelas nyo. Tignan nyo kung masakit pa tuhod nyo. Ayan, kahit. Ayan, wala kayong tungkod, oh.
Oo.
Ayos.
Oo.
O yan, ha, hindi nyo kayo nakahawak sa tungkod. Ba, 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 ba.
Parang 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 na na-overall. <laughs>
<laughs> Parang na-overall na naman kayo.
Oo. Eh, master kasi ko ng yung bata ko.
Okay. Ano nangyari? Overall na naman si tatay. Okay na naman.
Oo, parang
Ano nangyari sa legs mo?